Wala, wala. Tangkel ta sa kamay mo ya. Oh, ayo pala kamay. Wala gaw. Oh. Trito, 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 trito. Hay, tangiro trito. mo ba ako sa outro Bugaw ko naman na mga katama ka na rito eh. Walang parang Wala, wala, wala.

Yon. Wala. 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 stick. Wala. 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 ka lang. Wala. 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 Wala wala ko wala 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 ay, yun no. sa no. pagsakan mo. Ano hmm. Oo. Oh, oh, nakita namin sa'yo. Di ba yung tama mo? Ay, yun. Oh, all Oo, hmm. oh, wala, wala, malinaw. wala. Negative, negative, negative. Oo, ayun Walang malinaw kasi ten, parang Oo. ayun, malinaw. One. Oh Oo, oh, <laughs> oh, isa't isa, isa't isa. Isa't isa, isa. Round 3, round 3. Ah, round 3, 1 to 5. Isa't isa lang. Isa't isa, isa lang. Ano eh? 1 to 1, one to 1, Isa't isa lang ha. to Pestita, Yung malinis na tama Ulang wow. <laughs> Hindi mo tanggap eh Ulit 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 Sabay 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 Ano ano ba? Malinis Walang malinis ha uh. Wala wala yun Bandy rins Bandy Oh, band oh, oh. Wala Malinis Oh, lang oh Ito lang Ayan, tatlo na, di ba? Nakatapa ko. Oh, isang, isang malinis na talaga. O, oh, baka sabihin mo. O, oh, yan, paano yan? Luto! Ano yan? Final, final. Division, decision niya, decision. talo ka. Puke na, puke na. <laughs> ah,